Ano po ba talaga itong vertigo? Sakit po ba talaga ito? At saan po ba ito nanggagaling? Kasi parang usually pag sinasabi yung vertigo before, parang naiisip ko yung mga takot lang sa heights, ganun. Parang may mga problema sila sa heights, tapos parang wala silang balance. Pero ano po ba talaga itong vertigo?
Okay. So ang vertigo kasi, no, is just a symptom o sintomas lang ito ng isang sakit, no? Laging nako-confuse ng mga tao, ano ba ang dizziness, ano ba ang vertigo? Kasi dizziness is ito yung pagkahilo.
Ay, oo.
Vertigo actually is just a subtype ng dizziness, no?
Subtype.
So pag sinabi nating vertigo per se, ito yung pag-spinning sensation o pag-ikot, no? It's either ikaw yung umiikot o yung paligid mo umiikot, no? Pag naranasan mo ito, then definitely meron ka ng vertigo. Yun yun.
Sa mga nagkakaroon naman po ng vertigo, ano naman po yung usual cause? Bakit nila nararamdaman yung vertigo?
So, pag sinabi kasi nating vertigo, pag sinabi nating balance, no, may tatlong bagay na kailangan tayong tingnan. Sa tenga natin, sa mata natin, tsaka sa central nervous system natin. Kasama na yung brain, pati yung blood pressure natin.
Okay.
No? So, pag sinabi natin sa tenga, may part kasi ng tenga natin na inner ear, specifically the vestibular system, yun yung center of balance natin. Meron tayo sa right side, meron tayo sa left side. Dapat at all times, balance yun.
Okay.
Pero pag nagkaroon ng certain condition na nagkakaroon ng imbalance yung dalawang vestibular systems natin, pwede magkaroon ng vertigo ang pasyente. Kung sa mata naman, kung for example, lumalabo yung mata, nagkakaroon ng katarata, nagkakaroon ng mga eye conditions such as glaucoma, pwede rin ito magkaroon ng dizziness at saka vertigo sa isang pasyente.
Okay.
Tapos kung for example, na-rule out na ng doktor na hindi sa tenga at saka sa mata ang problema, kailangan din siya matingnan ng isang neurologist kasi baka ito ay central yung reason nito.
Oh.
No? May mga iba kaming pasyente, especially when they're elderly already. Tapos pupunta sa amin, "Doc, nahihilo po ako, bigla ang hilo, nasusuka." Tapos titingnan namin, "O, check nyo po yung BP ninyo." Pag check namin, minsan umabot 220 over 140, sobrang taas doon. No? Actually, these are actually signs of early stroke already for some.
Ah, okay.
Kaya ang pag medyo may edad na yung pasyente, tapos darating sa amin na nahihilo, isa sa mga considerations talaga namin is the possibility of kung na-stroke ba ang pasyente. No? Kasi minsan it's just ano eh, hindi siya yung ibang klaseng stroke na pag na-stroke ka, biglang babagsak o kaya biglang manghihina yung isang side ng katawan.
Yeah.
Minsan ang stroke will only present as dizziness or vertigo.
Oh.
So pag mga nakita ka namin na gano'n, may known history ng hypertension or may edad na yung pasyente, tapos nahihilo, kino-consider namin ang stroke, we rule it out first time namin makita yung pasyente para mahuli namin early on.
Sa mga nakaka-experience ng mga vertigo ng iba't iba yung causes, kung neurological yung cause niya and or kung galing sa tenga niya or problema sa mata, meron po bang distinction sa symptoms na nararamdaman ng isang tao po para ma-distinguish nila kung dahil sa tenga to o dahil sa mata ko to?
Yes, no. So pag ganun, importante talaga as a doctor to do proper history taking and physical examination.
Okay.
Kasi All of these things, no, lahat ng nararamdaman ng pasyente, pare-pareho lang.
Mhm.
Kunyari sa tenga yung problema, sa mata yung problema, o kaya sa brain yung problema. At the early point, pare-pareho lang na nararamdaman yan.
Mhm. Okey.
Kaya kung kunyari early pa lang, no, kasi minsan tayo sa Pilipinas kasi, trait ng Pilipino to eh. Pag medyo okay pa lang tayo, di tayo magpapa-check up.
Wala pa.
Di ba?
Okey pa, eh, kaya pang tiisin.
Kung parang okay pa ako, hindi, wag niyo muna ako dalhin sa hospital, okay pa ako. Then after a while, pagbalik sa gabi, dali mo na ako sa hospital.
Ayun na.
Oo, yung malala na.
No? Nagsusuka na ako, hindi na ako malala na.
<chuckles>
Usually ganun eh, nakikita natin eh.
Mhm.
So that is why it is important o importante na may pa-inform natin sa lahat ng nanonood sa atin, no, sa mga kasambahay, na very important din ang early detection nitong mga sintomas na ito. Huwag babaliwalain kasi most of the time, mas madaling matreat ang isang bagay kapag na-detect early on
Opo.
No.
rather than malala na. Remember ha, kung kunyari stroke talaga yung nangyari, pag may damage na doon sa brain, at a certain period of time, pwedeng maging permanent ito.
Yun ang oo.
Hindi na siya reversible, kumbaga.
Mhm.
So sayang.